And ayun, namarkahan na nga natin at isang maulan na umaga ngayong Sabado. Sa araw na ito, ibabahagi ko sa inyo guys yung <clears throat> pagkain na ibinibigay ko sa aking mga alaga, no? Uh, mura at nutritious, no? Malaman ang nutrition. So, may kopya ako dito. Ito. Ito. Ay, na, na yabo. Ito. At saka itong commercial feeds. Commercial feeds, no? Dapat may commercial feeds talaga kasi nga, uh, ano yon, parang ulam yon. Tapos yung dalawa, kanin tsaka gulay, no? So, kompleto. Pero pero itong ano lang, kung itong feeds lang, kung marami kang pera, pwede na yan kasi kompleto na talaga yan, no? Pero sa atin dito sa Bukid Farming is limited lang man yung budget natin, so nagdagdag tayo ng mumurahing mga pagkain pero nutritious, no? Una dito guys, eh bumibili ako ng commercial feeds. Ito, yung may pellets tsaka may mga buto-buto ng mais at saka ano pa itong mga buto-buto na ito, basta may mga buto-buto. Tinawag itong ano guys, uh, two plus, no? From the Gallimax, no? So, ang content niyan ay ano, ang purpose nito is for developer, no? It's uh, feeds for developer, no? For our baby stag, no? Para ma-develop yung mga bones nila, bones tsaka muscle and connective tissue, no? Sa mga baby stag. So, ibig sabihin eh mga yung mga grower natin, mga edad na sa two, two months, three months, four months hanggang ano, hanggang seven months, no? Nagtagna-tagna na lang tayo dito. Pero para sa akin yun ang ginagamit ko. Pag umidad na, pag nag-edad na ng five months, eh concentrated na talaga, ganito na. Wala na itong, wala na yung ano, yung mumurahing mga feeds. So, yun. Isa commercial na feeds at pangalawa, itong tinawag na hammered corn, no? Itong hammered corn ay rich in carbohydrates, no? Galing ito sa mais, no? Kasi nga corn, so hammered corn. Galing sa mais. What's in it, no? Unsay naa diri? Anong meron ito? Bakit ito ginamit? Bakit ko ito ginamit? Kasi nga meron siyang uh, mga mais-mais, no, na nagbibigay ng lakas, no, energy sa ating mga alaga. And meron din siyang ano, mga fiber fiber. And ang purpose nito is reduce. Ang purpose nito is ano, para yung pag-digest ng mga alaga natin is mabilis kasi nga maliliit siya. Kumpara sa mga crack corn na malalaki, matagal ito tunawin, no, kasi nga matigas. Itong hammered corn is maliliit in a small particles. So madali lang tunawin ng ating mga alaga. So mabilis yung digestion niya. So ibig sabihin, kung mabilis ang digestion, mabilis ang tubo, no? So kaya pala ma matataba yung ano, yung mga alaga natin. Ito pala na mixing, ito yung binibigay ko na ano, dun sa mga alaga natin na nangingitlog, no? Mga inahin na nangingitlog. So yan ang isa sa ginagamit natin. And ang benefits, yun nga mga benefits.
No? Uh, improve digestion, increase energy utilization, and, and better certain animals. Better certain animals. Yung mga binibigyan pala nito, yung mga baboy, yung mga baka, no? At saka sa atin is yung manok. Yun, yun ang ikalawang feeds na ginamit natin na panghalo. At ang ikatlo guys, ito. Ang tawag sa, sa amin nito is tik-tik, no? Tik-tik ng mais. Pero ang English nito ay flour corn, no? Corn flour, no? So ang corn flour pala ay isang good source of carbohydrates din, katulad ng hammered corn, no? At meron siyang fiber. And marami pa siyang nutrient na makukuha, no? Marami siyang nutrient na dala. So basahin natin, no? Meron pala siyang iron and potassium. At meron siyang macronutrients, no? Isa na doon ay ang carbohydrates. At meron siyang protein. Kaya nga ginamit ko ito. Matagal ko nang ginamit yung uh, ganitong pagkain sa mga manok. Nakita ko kasi mabilis yung paglaki, malaki yung katawan. No? Mura lang, mura lang. So merong protein, uh, meron din siyang fat, no? Corn flour has a relative low fat, pero low lang, mababa lang. And micronutrients ng ano, corn flour is, yun nga, may iron, may magnesium, may phosphorus, may potassium, and zinc. Oo, di ba? So, energy source. And ito, meron ako nakita dito. It provides vitamins na makukuha sa corn flour, ha. Ito ay B vitamins like thiamine, riboflavin, and niacin, and pan pantothenic acid, and vitamin B six. And meron din siyang vitamin E. So maganda din ito sa breeding pala. Kasi sa breeding, ang kailangan sa breeding is vitamin A, D, and E. Ang galing mo, ka-B F, ang galing mo. Para kang marunong, marunong ka talaga. At meron din itong antioxidant, guys. Ang corn flour, especially yellow corn flour, contains antioxidants like lutein and zeaxanthin, which are beneficial for eye health. So, maganda pala ito sa mata. Maganda ito ipapatak sa mata. <laughs> Hindi guys, uh, huwag niyo ipatak sa mata, mapupuling kayo. So, kainin niyo na lang, no? Pero bakit niyo kainin? Sa manok natin ito ibibigay tala. Pa, ano? So, sa manok natin ito ibigay. So, yun, may antioxidants, no? Ano yung mga health benefits din ito? So, yung health benefits ay may gluten-free, no? Suitable alter- alternative for individuals with gluten intolerance or celiac disease. Ah, so pwede pala ito sa tao, guys, no? Pwede. Pwede sa tao, ginamit ko sa hayop. So, ayun. Kaya yun, maganda yung ano, uh, tubo ng ating mga alaga, no? Matataba na ko nung, nung nag-ihaw tayo, nung nakita nyo yon, nung nag-ihaw tayo, ang tataba ng ating mga alaga. So, yun. And, ano pa? Yun lang. To recap, yun na lahat, no? Uh, commercial feeds like two plus, Gallimax two plus, hammered corn, at saka yung corn flour, tik-tik sa ano, sa Bisaya pa. So, yun. Yun ang combination ng mix ko. Combination ng mix, hindi. Yun ang combination ng pagkain sa ating mga alaga.
Para lumaki silang ma- malusog, masigla, at mataba, no? Kaya nga ang sarap ng manok natin eh. At saka, isa pa guys is mura lang. Mura lang ito. No? Nasa twenty pesos ang ano, kilo nito. Ngayon, kung may makita pa kayo mas mura pa, bababa pa sa twenty, yun na. Yung hammered corn medyo may kamahalan kasi nga meron na nasa ano siya, twenty something, no? Mga twenty-four yung bili ko nito per kilo, no? And yung Gallimax, yun, mahal yun kasi forty-one per kilo yun dito, no? Kung may mura, makita kayong mas mura, yun, bilhin nyo. At magbili kayo guys is, kung magbili kayo, eh, gawin yung tag ten kilos, no? Pag bumili kayo ng maramihan, matagal maubos, no? And ang pagbigay niya nga pala ng mga pagkain na to, pag inihalo mo, yung ratio niya is one is to one, no? Kung isang ganito na commercial feeds, isang ganito din na corn flour, isang ganito din na hammered corn. Haluin nyo yan. Pwede nyo haluan ng ano guys, yung mga damo-damo or yung mga high protein na mga tanim, no? Pwede haluan guys, tsaka yung mga leftover nyo, kanin, no? Ano pa, uh, yung mga damo-damo, pwede haluan guys, no? Para makatipid talaga. And, and ano, pinaka-importante sa lahat, isang beses lang tayo magpakain sa ating mga alaga para naman hindi magasto ang ating ano, pagpa-farming. Yan yung sikreto para makasurvive. Kasi nga, ginawa ko na yan dati yung dalawang beses magpakain sa isang araw. Dumating yung point, yung time na ayaw nang kumain ng ating mga alaga, masayang lang yung feeds. Pero, nung ginamit ko yung one day, one eat na technology, technology, di ba yung technology yung one day, one eat? <laughs> Oo, technology para sa akin yan. Kasi nga nakita ko, napakataba ng ating mga alaga kahit na isang beses lang silang kumain sa isang araw, di ba? Ang laking tulong nito guys ng video na to. So kaya panoorin nyo. At i-share nyo guys kasi nga mura ang pagkain, isang beses lang magpakain, at ang higit sa lahat, kahit ganun ang ginawa mo, mura, isang beses lang magpakain, pero yung alaga natin is ang daming nutrients na nakukuha nila sa ating binibigay na pagkain. So yun, baka hindi na ma, ano, hindi ito pang ano no, sa mga feed maker, pasensya na po. Pero maganda din yung feeds nyo, kaso nga lang low budget yung ano, yung mga tinuturuan ko. So yun, tinuturo ko sa mga low budget na mga farming. Ito, napakaganda, napakaganda. So yun. So like, uh, please like and share and sa ating video na, na malaking maitutulong sa ating mga backyard farmer.